まもなく相模野、相模野です。お出口は
Yes naman! Hello, good morning! Kahit hapon na.
左側です。
<laughs> Arte ko pa ba? So magkikita kami ngayon ni Nor. Isa rin din siya sa mga naging ka-close ko dito sa may Yokohama simula last year. Galing din ako niyan sa trabaho ko from 4, mali pala, <laughs> from 7 a.m. to 4 p.m. So linaban ko na after ng work ko, sabi ko magkita kami ni Nor.
Ayan, nandito na ako sa may Ebina Station. Magkikita kami ni Nor. Galing ako sa trabaho. Hanggang 4 p.m. Yes naman. Nor, oh. Yes naman. Parang mga ano. Yes naman. Naman. Yes, thank you very <laughs>
Siyempre, eme-eme ko lang yan. Sabi ko kay Nor, videohan niya ako. <laughs> Sinasabihan ko nga yan si Nor, na kamukha niya yung ate ko.
Yes naman.
Tisayin din yan si Nor eh, kasi half yan, half
Init naman ng kamay.
Ano ko, bird?
maganda. Yes naman!
Birthday na.
Fairness naman talaga, maganda dyan sa Ebina. Para siyang MOA, pero mas malaki yan sa MOA. I'm not sure. Yes naman, sabi ko kay Nor, Nor, videohan mo nga ako dyan ng kuan, mga pababa, kanya parang spaghetti. OA, parang walang kwenta naman ang voice over na ito. Hindi ko rin din alam kung marunong yan si Nor mag-TikTok. Sabi ko, Nor, tara mag-yuyu <laughs> tayo.
You.
Gano'n 'no?
Galing na din kami dito ni Nor dati. No, Nor?
Oo.
Diyan sa ano, ano tawag dyan? Temple Run.
Temple.
Parang ang tamlay naman
<laughs>
Ano tawag sa pagkukuha?
namin ni Nor dyan mag-usap.
Oo.
Pero malapit din, malapit lang yan si Nor dyan sa Ebina.
Yes naman, joker naman pala si Nor. Parang maganda ako dito ngayon. Sa pailaw, oo.
Ngayon lang? Matagal na.
Ay, parang sira.
Ikaw naman.
May CR dito. Kaso yung luma na ano, yung uupo ka, pag nag-keme ka, talagang talsik yan sa kuan.
Oo, old style. Tsaka malamig yung upuan nila.
Viva Walk Food Court.
Binawok.
Ay, Vino.
<laughs>
<laughs> Ang syunga lang. Hindi ako syunga. Hindi, bobo lang yung idea.
Oo.
Bobby. Gano'n.
Kasi parang V eh.
Oo. Sabi.
Kasalanan nila yun. Hindi na parang
Ay, grabe.
Lagi kasing chew lang eh. Ibang ganun. Tuwang-tuwa naman sila.
Kasasupa?
Oo.
Sa amin kasi parang mahirap mag-joke. Ay, yung leader ko, nakakausap ko ng mga kaharutan dahil yung isang matanda is maharot.
Oo.
Yun, nakakausap ko yun, tas tawa kaming dalawa ng tawa. Pero yung ibang ano, yung mga babae, hindi. Kasi parang ilag sila.
Weh? Akala mo lang yun.
Oo. Parang eme lang nila. Parang ilag sila.
Ano yun eh. Akala mo mga virgin, mga conservative.
Oo. Pero eme-eme.
Oo. Tuwang-tuwa kaya yung mga yun pag makalibugan ng usapan.
Pero may ganyan din, halimbawa, sa 10, may isa dyan na parang, ano, pang killjoy talaga.
Ay, oo.
Kasi ayaw nila na ganyan na usap-usap.
Ay, wala akong pakialam sa kanila.
Basta sa masaya, no?
Oo. Malungkot buhay nila.
Ito yung Ebina. Ebina, Ibina, Ebina. <laughs> Ebina.
Ebina. Kasi Ebi daw to Ebi.
Ah.
Kaya yung logo nila Ebi.
Saan ba?
Yung logo?
Oo. Wala.
Yung alam ko meron dito eh.
Madami ka pang pwede ditong puntahan, no, no.
Oo.
Doon pa, oh, ang dami pa doon.
Ay, oo. Maganda dyan. Social dun eh.
Parang BGC na.
Hindi, ibig sabihin yung mga restaurant social.
Social. Yung hindi, yung 2,000 yen up.
Oo, hindi pa nakakapasok kahit isang beses.
<laughs> Ito na yung itsura niya dito sa app. Nung kumuha ko ng cake kay ate, hindi na ako nakapag-video-video.
Ah.
Kasi nga nagmamadali nga ako.
Bakit? Ah.
Bakit ayaw niya?
Very cool.
Ang harot-harot nito mga ano.
Ikemen.
Mm.
Chan?
<laughs> Sino?
Ayoko.
Oh. Bet na bet daw nila yan na app. Ah. <laughs> Aga.
Yasumi naman ako doon.
Oo, ako din. Pero naman na naman kayo magkikita bukas kaya okay lang din. Yes naman. Ah, yes. Ah, ito, pakpak. Hi! <laughs> Oo.
Friendly yan.
Best dance dance. Ay, oo da. Yung notes ni Kuya, oh.
Parang payat na.
Oo. <laughs> Ay, oo.
<laughs>
Hindi na tayo kinausap kasi nga yung mga idol daw nila.
Oo. Mga ducks.
<laughs> Sa'yo talaga galing yun, Nor, ah. Di ko expect talaga. <laughs> Di ko talaga in-expect yung mapadax mo, Nor.
Napapogian ka?
Hindi.
Oo.
Nung gabi na pogi sila, no, talagang basher kaming dalawa ni Nor dito.
Kanina.
<laughs> Dami namin sina.
<laughs>
Yung umaga, hindi masyadong gwapo kasi ngayon na gabi, parang gumwapo sila, no.
Oo.
Tas
Iba talaga yung magic pag gabi.
tas mga naka-makeup.
Kasi kanina nung maaraw pa, masyadong makapal yung makeup nila.
Ngayon, nagko-compliment na to each other's arm.
Oo. Anong pet talaga, no?
Sa kanila naman, in fairness, marunong sila kumanta tas sumayaw, no?
Oo.
Yung mga grupo-grupo dito sa Japan.
Pero, pansin niyo yung mga boses nila, parang pare-parehas lang.
Oo, no?
Oo.
Siguro nag-ano sila din, tawag doon, voice lesson, tas mga training-training.
Voiceless. Oo. Oo. Ano, magpalaki muna sila ng katawan.
Ganun. Yung para ano, parang hindi naman uso dito sa Japan yung mga boy group, oo.
Macho? Oo nga. Ah, mga boy group?
Na macho-macho, no? Nakita mo parang papayat.
Ay, oo. Si Fumiya, di ba? Payat din, ano?
Payat. Ang daming tao. Para tayong nasa ibang bansa.
Sana magpunta ka dito ng ano, December.
<laughs> Kakain. Gusto ko kumain ng kanin tsaka yung tempura. Kinembot. Ayan. Tsaka si Nor, ayun naman si Nor. Nor! Yes naman! Ayun si Nor, oh. Nahilo na.
R.
Ang lapit niya. Feeling malapit.
Hindi ah.
Yes naman. Paano yung ngiti?
Ah, nahiya ako.
Ganda.
Alam mo lang.
Pagkain ni Nor, oh. Siyempre, bibidyoan natin yan.
Parang nung nakaraan ganito rin kinain ko.
Oo, ganyan din. Diyan ka din kumain. Ako naman, saan ako doon at ramen.
Ramen. Doon.
Last time kami ni Nor pumunta, ay doon kami umupo ni Nor dati.
Oo, doon.
Mas madaming afamity. Diyos naman. Naghahanap na sa akin. Hindi ko pinupuntahan. Ayan, nililipat ko dito. Muna kami mamaya na, ha? Yung bata, cute ng bata. Nandito kami ni Nor sa mall, then maglalakad-lakad kami. Then hanggang 7, ano?
Hindi, yung information lang 7.
Hanggang 7.
Oo.
Yun, punta tayong H&M, baka may ano, may, ay, pumunta na din tayo dyan, di ba?
Tara. Dito?
Saint Laurent.
Ayo. Mamahal din ano.
Oo. Saint Laurent. <laughs>
Sayang, hindi mo na makanta na maging mayaman ako. Bilan sana kita ng Chanel.
Wow.
<laughs>
No, kaya ko maghintay. Babalik at babalik din ako pag kuan.
Ah, sige.
Kung sabihin.
Balik ka ng Japan.
Ay, sinabi mo.
Ay.
Cut.
Naman.
Ito na nga. Lilibrehin ako ni Nor kapag mayaman na siya.
Mm. Oo. Pag tumama na sa loto.
Thank you. Ay, nag-check nga ako kahapon.
Oh.
Hindi ako bazure. Nakalagay.
Ah, sayang.
Mag H&M na tayo. Tingin tayo dito sa inyo.
Hindi mo pa time R.
Oo nga. Yung scratch na nanalo ko 3,000. So, papasok kami sa H&M and yun lang ang aming ganap for today's kuan.
Ay, wow. <laughs> Kuan.
Kuan! Yay!
Ang mga kuan.
Oo. Baka may sale dito. May pasalubong si Nor sa akin, oh. Yes naman. Starbucks na ano, mug.
Pasalubong.
Pasalubong.
Happy birthday. Ah, kailan birthday mo?
Yes! July, malapit na, no.
Ah, advance.
Advance Merry Christmas.
Oo.
Aso kasi sila, Nor. Ayan. Katingin-tingin siya dyan. Ito, oh, cute din, oh.
<laughs> Dali mo na, ah. Zero lang daw.
Hindi naman kasi nagalaw.
Yun lang.
Oo.
Doggy Wonderland. Uwian na yung price. Kaya, isang sahuran.
Yukyo, ma'am.
Hindi, yung ano lang, 168.
Ay.
Kaso Diyos ko ang pag-alaga niyan, ah.
Oo. May mga open pa yan.
Di ba sa inyo ganun din?
Oo.
Yaman to sila, no?
Di ah.
Mahal pa yung...
Nabudol lang kami ng aso.
Mas mahal pa yung maintenance ng mga aso niya kaysa sa mga normal na bata. Pero wag natin i-compare at mababa.
Hindi. Mas mahal yung maintenance ng aso kaysa sa ano, sa amin.
<laughs> Sa kanila lang pala.
<laughs> Oo.
Ganon. Usapan namin ni Norna dito daw sa Baskin Robbins. Masarap.
Oo, napag-usapan lang.
Sabi ko, napag-usapan, ang tagal ko na dito sa Japan, di pala ako nakakakain yan.
<laughs>
Kasi ito pala Mr. Donut. May tabi hoday dito or only kain ka ng donut.
Oo. 1,800.
1,800 yen. Good for 1 hour.
Mm.
Pwede na. Kung gutom, hayok na hayok ka sa ano, <laughs> donut.
<laughs> Hayok na hayok sa ano.
So yun lang. May mga flat yung boses, yung mga nota, hindi nila naabot. Ako na mag-aabot ng mga nota. Charis. Para hindi nila naabot yung mga nota.
Oo.
Kung pwede, ako na ang umabot ng nota.
Ah, <laughs> ibang nota pala. <laughs> Yato.
<laughs>
<laughs>
Ang ingay natin.
Dito ka ah.
<laughs> Pag lumakas na yung gitara. Ganda na makeup niya, yung eyeshadow ni Kuya.
Ayan ba yung kanina? Hindi.
Hindi.
Parang kamukha niya.
Iba yan, Nor. Nako ha. Actually, kay Nor tong cellphone, hindi ko alam na nagbibideo din pala siya. So, hindi ko pala siya nasasagot sa mga tanong niya. <laughs> Kasi busy din ako kasi cellphone dyan. Sorry na, Nor.
Nag-ubo pa. Ay, Voltes pa to.
Voltes 5. <laughs>
Nag-flat. May flat. Gugong ko to.
Ah.
Bibili ako ng isa. Dalawa.
<laughs>
Hintayin ko lang tumaas. Gong na. <laughs> Gong na to.
Yes naman, good morning. So ito yung regalo sa akin ni Nor na Starbucks Cherry Blossom Cherry Kineme na inspired. Oh. Thank you, Nor. Baliktad. Ayan. Yes naman. Thank you, Nor. <laughs>